Hey, what's up guys? We are back again dito sa aming channel. So, may nandito tayo ngayon sa BMC, Butuan City Medical Center. So, flex ko sa inyo or pakita ko sa inyo yung pamamaraan natin or kumbaga basic na diskarte. So, pag na-encounter niyo po yung problema ng ganito. So, bali yung isang panel nga pala is nalagyan na natin ng glass. And then, so unlucky we are dahil nga po yung level ng flooring is hindi po siya accurate kahit may vinyl na po. So, in this case, hahanapan natin ng kumbaga procedure para maiangat po yan. At the same time, pakita ko sa inyo yung nakasanayan nating pamamaraan para makuha natin yung kumbaga yung level ng ating ED door. Ayan. So, this panel right here, bali, sinagad ko na siya sa itaas na bahagi dahil nga po, like I said earlier, medyo baluktot or hindi po level yung flooring. So ayan, kumbaga 0-0 na po yung clearance niya. Actually, kaya pa namang iangat, and then it will take time para ma-reduce yung height. Pero yung ginawa natin pamamaraan is bali yung basic nga po, inangat natin ng konti, sinagad natin sa split tube. So this time, pakita ko sa inyo yung diskarte paano natin gagawin dito sa isang panel. Pala yung una natin ginagawa is naglalagay tayo dito ng kalso, and then we make sure na yung clearance ng ating glass na ilalagay dito is siguro nasa 3/8 yung bawas sa opening, or kung gusto niyo po masigurado is pwede po 7/16, pwede po siya kung medyo hindi po ganun ka-accurate or skwala nga po yung opening. So this time, I think okay naman po siya. So yung ginawa natin is I always put kumbaga kalso, this part right here dito sa may sa bahagi ng pivot bearing or sa side ng pivot bearing retainer, or align nga po dito sa kanyang overhead closer. So kakabit natin yung glass. Wait lang guys. So na yan, okay. Yeah. Swing sa dito, swing sa, swing, swing sa, swing dito.
So ayan guys, nakalagay na po yung glass as well as yung kalso natin sa bahaging ito. Then next natin gagawin is birahan ng glass gel. Pwede ito gel. Dito naman tayo maglalagay ng kalso. Wait lang, sige dyan. Then post mo gel. And then yung opposite side nito sa itaas na bahagi. This part right here, lagay rin tayo ng kalso. Ay, ay, agap. Ah, wait lang. Asa sa pag... Malok magkay. Sige, tulak ito. Tulak. Ano? Oops. Sige, balik. Sandig ang one. Angat sa angat ang frame, ang frame. Angat ang. So, like I said, may nilagay na po tayong kalso dito guys, as well as dito. And then this also part right here. May kalso na po yan. So, yung pangutana or yung question is, paano natin iaangat yan? So, palihog kong angat gilwe. Iaangat natin yung frame, kining frame. Then, saka tayo maglalagay ng kalso dito. Sige, angat pa gamay. Sige, boy. Tunong na to sa rivet scale. Sige pa, angat pa. So, yung level nito is really up to you kung ano po kalaki or gaano kalaki yung desire niyo pong clearance sa itaas na bahagi nito. So, since medyo sinagad na natin sa ceiling yung sa split tube yung isa, so as well as itong isa, para makuha natin yung kumbaga exact level yung nung dalawang panel. So, try natin i-close. So, ayan guys. Almost level na po yung dalawa. And then, so i-align pa natin ito according po sa kanyang alignment dyan. But for now, ito na muna yung ating i-align sa taas na bahagi. And then we will get back here sa possible nito. Yung pivot bearing retainer yung ating i-adjust. Ipupush natin palabas para makuha natin yung level. Actually, konti lang naman yung magiging adjustment nito. So that's it guys. Sana may nakuha kayong konting idea sa basic nga na pamamaraan kung paano po i-level or iaangat po yung frame pag nakasayad na po sa babang bahagi or sa flooring ng ating ED door. So that's it for now. Sana may nakuha kayong konting idea and make sure to subscribe this channel for more tutorial videos. So this has been PONGZwork. See you again next time. Bye bye.
So yan na po yung result guys. So kita nyo po yung level ng flooring. Medyo malaki po yung gitnang bahagi or malaki po yung space. And then this one right here is maliit. Bali yung kulang lang nito is handle and then yung butas sa kanyang lock set as well as yung mga mohair. So that's it guys. See you again next time.